Natagilid po pala ang camera kanina pa. <laughs> Kaya pala parang, ayan po.
Ayun, ang ganda oh.
Daanan po yan nakikita nyo. Lahat ng go ahead. Ayan. Ayan na oh.
Ang ang laki ang ano, ang lapad mo.
Four minutes na lang. Ayan na po, pababa na po.
Kuya, kuya, kuya.
Hmm, ayan na po oh. Kung makikita nyo po, ayan po oh.
Wow, ang ganda na.
Ayan. Ayan na po oh. May hams po na ano. <laughs> Hmm. Ay, may swimming pool oh. Kita na rito yung swimming pool oh.
Asan?
Ayun oh, swimming pool sa baba oh. Hindi mo kita. Sayang. Parang ano siya, parang aqua park. Oo.
Hmm? Nakita lahat? Yan pala siguro nakita natin kanina. Yung sabi ko may, ay, sa pala.
Oh. Ayan po. Hmm. Ito na po kami. Pababa na po. Four minutes left. Ayan po yung airport ng ano, Saudi. Saudi Jeddah.
Ganda naman ng Saudi, oh.
Wala namang ganda ang Saudi. Middle East pa rin naman kasi ito eh. Malaki lang ang Jeddah. Nasaan kaya ang Makkah? Yun ang hanapin mo, Makkah.
Yung maka.
Hanapin mo yun sa Makkah. Kasi ito ang Makkah. Jeddah. Wala eh.
Dito lang tayo bababa eh.
Kaya nga.
Dito.
Kasi makikita yan eh.
Malapit na lang talaga, five minutes. Ay, two minutes na lang ako.
Ayan. Hmm. Ayan po yung mga building-building. Ayan, may swimming pool pa dun oh. Makikita mo ang swimming pool dito. Mga swimming pool, swimming pool. Hmm. Medyo maano eh. Ay, eh, doon ang maganda oh. Ayun oh. Tingnan mo, puro building.
Asa?
Ayun oh. Sa lugar doon oh. Tingnan mo.
Ay.
Diba? Parang mga Shrek ang nakatira.
Yun na yung Makkah siguro. Nasa gitna yung Makkah. Ay, ay hindi.
Hindi eh.
Kasi bundok yung sa ano ng Makkah eh.
Oh, ayun oh. Nakikita mo na nga yung mga sasakyan eh. Oh. Ang baba no.
Oo, mababa na tayo.
Mababa na tayo.
Oo. Di ba ang sasakyan?
Hmm. Ayun.
Traffic.
Nasa mababa na po kami. Kasi taas na lang po namin yung poste. <laughs>
Kasing taas na ng poste.
Okay.
Okay na. Okay na?
Oo.